Yan, kain na guys. May tempura. Ito na to, Daniel, oh.
Kaya, palagay.
Mainit.
Dito.
Mainit.
Okay na to.
Saan yung mga gulay natin?
Ayun, oh, sa kanya.
Bakan? Mga food natin.
Sige, kunan mo. Na-overwhelm ako sa dami.
Oo nga eh. Ano yan, minsan lang.
Unti-unti lang.
Dahan-dahan ang kain para hindi agad maubos.
Kami?
Hi! Hi!
Pangit naman ang background mo.
<laughs> Oo nga eh.
Hindi ka naman kinukunan. Si Mami lang.
Ayan, kain tayo. Sa wakas, nakabalik kami dito.
Itayo ko kaya yung tripod dun.
Pwede din.
No?
Oo, di. Ano? May man siya.
Kaya pa?
Punasan mo. Lalagyan yung damit niya. Uy!
Lo!
Sinawsaw mo pa.
Meron pa dito, oh. Marami pa. Hindi na rin maubos ni Inday yung tempura. Yung bata, oh, palabas-labas. Busog na kasi siya. Ano, kaya pa?
Hmm?
Kaya pa? <laughs> Hindi ko na pinakita yung tiyan natin kasi busog na busog na. Bondat na bondat. Hindi na tayo malakas sa buffet. Okay, isa na lang.
Pero ngayon na lang kami bumalik dito, di ba? Ang dami pantira.
Suko na ako. Ayoko na. Dahil pa natin ubusin, no?
Ay.
Kinuha mo kasi dami.
Alam mo kasi hindi na pwede bumalik eh.
Oo nga.